Zamboanga naman, mahigit limang daang estudyante naging benepisyaryo sa Maria Corina Canoy Feeding Program ng R M N Zamboanga. Mula sa R M N Zamboanga, may detalye, Radyoman Mirasol Monteza.
R M N Live Report.
Higit limang daang mga estudyante ng Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology ang nakinabang sa Maria Corina Canoy Feeding Program na isinagawa ng R M N Zamboanga bilang bahagi pa rin ng selebrasyon ng ikalabing tatlong taong anibersaryo ng R M N Foundation ngayong araw. Katuwang ng D X R Z nine hundred R M N Zamboanga ang Tau Gamma Phi Tabing Ilog Chapter at Triskelion de Rio Hondo, Zamboanga City Council, Figaro Coffee Company, Prince Fast Food at Maymay Lutong Bahay na namahagi ng masustansyang arroz caldo, lomi at packed meals sa mga estudyanteng lumahok sa bloodletting at H I V Symposium. Maliban sa mga masustansyang pagkain at pakape, nakatanggap rin ng Shield Bath Soap at Unique Toothpaste mula sa A C S Manufacturing Corporation ang mga estudyante na labis naman na ikinatuwa ng mga ito. Pinangunahan mismo ni Station Manager Joel Toledo Sanson ng R M N Zamboanga ang pagsasagawa ng Maria Corina Canoy Feeding Program dito sa lungsod ng Zamboanga. Kasama mo sa D X R Z R M N Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, Tatak R M N.